Ito nga pala yung update sa ano natin, sa mga siling labuyo, Taiwan. Ayan, siling Taiwan. Wala pang hinog. Hindi ko alam kung magkano ang kiluhan ngayon. Bentahan ng sili. Siling pula. Medyo makapal na yung damo. Ating pananim. Kapal ng ating ano. Tayo ano dito. Ang ating dragon fruit. Wala kung pwede na to, oh. Pwede na ba to? Ano na natin. Titikman natin to. Ang dragon fruit natin. So ito na. Nabiyak na natin. Hinog na pala. Ating dragon fruit. Titikman natin yan. Okay. Tikman natin. Dragon fruit. Hinog na. Sarap. Ayun.